Sa isang tensyonadong hakbang na tila nagbabadya ng mas malawak na kaguluhan, isang base militar ng Amerika sa Gitnang Silangan ang tinarget ng Iran. Ang puntirya? Isang U S airbase sa Qatar, isang bansang kilala sa pagiging tahimik, neutral at kaalyado ng maraming bansa, lalo na ang mga Muslim country na nasa loob ng Middle East. Pero bago po tayo magsimula, baka pwede pong paki-like ang video ito dahil malaking tulong na po ito sa katulad naming content creator. Ayon sa ulat ng ilang international media outlets, pinakawalan ng Iran ang mga air missiles na direkta sanang tatama sa isang U S airbase sa Qatar. Pero sa kabutihang palad, na-detect agad ito ng air defense systems ng Qatar at na-intercept ito bago pa man tuluyang tumama. Walang nasawi, walang nasugatan. Subalit malinaw ang mensahe ng Iran. Wala nang ligtas, damay-damay na lahat ng kasapi ng U S. Wala na silang pakialam na kahit ang mga bansang dati hindi man lang nasasangkot sa gera, ngayoy hindi na rin ligtas sa init ng digmaan. Ang insidente ay nagdulot ng matinding pagkabigla sa maraming Muslim countries sa rehiyon. Marami ang nagtaka, bakit ang Qatar, isang bansang kadugo, kapanalig, at sa mata ng maraming Muslim ay hindi dapat nadadamay sa ganitong tensyon? May mga leader sa rehiyon na nagsabing tila lumalawak na ang galit ni Khamenei, hindi lang laban sa Amerika, kundi pati na sa mga bansang nagbibigay daan o suporta sa presensya nito sa Gitnang Silangan. Ayon sa ilang analyst, maaaring senyales na ito na desperado na ang Iran dahil sa sunod-sunod na pag-atake sa kanilang mga pasilidad ng nuklear at militar at sa hayagang pakikipagsabwatan ng Washington sa mga Hudyo upang tuluyang ilibing sa buhangin ng disyerto ang kanilang nuclear program na mas lalong nagngitngit ang Iran. Lalo na't ang Israel ay nagpakawala ng matinding galit nang pasukin mismo ang pinakasentro ng kanilang bayan, na tila gusto nilang ipakita na kaya din nilang umatake kahit sa mga lugar na may matitinding security measures. Pero ang mas nakakaalarma, kung tuluyang masangkot sa mas malalim na tensyon ang Qatar, isang bansang matagal nang kinikilala bilang diplomatikong tagapamagitan sa mga sigalot sa Gitnang Silangan, hindi malayong madamay na rin ang buong Gulf Cooperation Council o G C C. Ang G C C ay binubuo ng mga bansang may makapangyarihang ekonomiya at matinding koneksyon sa seguridad sa rehiyon, gaya ng Saudi Arabia, United Arab Emirates, Bahrain, Kuwait, Oman at siyempre ang Qatar. Kung tamaan ang isa sa kanila, hindi imposibleng kumilos ang iba. Hindi dahil gusto nilang makipagdigma, kundi dahil sa prinsipyo ng kapatiran, mutual defense at proteksyon sa kanilang soberanya.
Ang Saudi Arabia at U A E ay kilala ring matagal ng kaalyado ng Estados Unidos. May mga base militar rin ng Amerika sa kanilang teritoryo at sila ang mga pangunahing supplier ng langis sa buong mundo. Kapag sila ay nadamay sa direktang pag-atake, lalo na kung manggagaling ito mula sa Iran, hindi na lang ito simpleng regional conflict. Ito na ang magiging spark ng isang mas malaking giyera. Isang digmaang pwedeng mag-ugat sa maling interpretasyon, sa langis, sa alyansa at sa kontrol ng rehiyon. Kapag gumuho ang ugnayan sa pagitan ng mga bansang Muslim sa loob ng G C C, magdudulot ito ng matinding krisis, hindi lang sa aspeto ng seguridad, kundi maging sa ekonomiya, lalo na sa global energy market. Ang supply ng langis ay maaaring maapektuhan. Tataas ang presyo nito, magkakagulo ang mga merkado. At ang mas masaklap pa, baka mapilitan na ring pumasok sa malawakang tunggalian ang mga malalaking makapangyarihang kaalyado gaya ng Amerika, NATO, at posibleng Russia o China, depende kung anong panig ang kakampihan nila. Sa madaling salita mga idol, kapag nasangkot ang Qatar, maraming bansa ang pwedeng sumabog. Hindi na ito tungkol sa isang missile na na-intercept. Hindi na ito simpleng bantaan. Ito na ang delikadong posibilidad ng isang domino effect, isang serye ng sunod-sunod na mga kaganapan na kapag nagsimula na ay mahirap nang pigilan pa. Kung ang isang bansang tulad ng Qatar ay tinamaan ngayon, hindi malabong bukas ay sumunod na ang Saudi Arabia, U A E, Bahrain at iba pang kaalyado ng Estados Unidos. Ang bawat pag-atake ay tila isang piraso ng domino na sa bawat pagbagsak ng mga bomba ay humihila ng kasunod hanggang sa ang buong rehiyon ay tuluyang malubog sa kaguluhan. At hindi lang ito ordinaryong kaguluhan. Dahil kapag gumalaw ang buong Gulf region kasama ang mga bansang may pinakamalalaking oil reserves sa mundo, ang epekto nito ay global. Magkakaroon ng krisis hindi lang sa enerhiya, kundi pati sa ekonomiya. At kapag nagsimulang mangamba ang mga malalaking bansa, hindi malayong pumasok na rin sila sa eksena, dala ang kani-kanilang interes, alyansa, at kagustuhang protektahan ang kanilang investments at seguridad. Isang maliit na spark lang ang nangyari. Pero ang spark na yon ay posibleng nagsimula na ng tuluyang puntiryahin ng Iran ang airbase ng Estados Unidos sa Qatar. Sa ganitong sitwasyon mga idol, ang Gitnang Silangan ay hindi na lamang isang lugar ng tensyon. Hindi na lang ito basta isang rehiyong may sagupaan, hindi na lang ito tungkol sa mga missile na pinapadala o mga base na binabantayan. Ito na ngayon ang itinuturing na pulbura ng buong mundo, isang napakadelikadong timpla ng galit, alyansa, relihiyon at kapangyarihan na sa isang maling hakbang lang ay maaaring sumabog ng buong buo.
At kapag sumabog ito, hindi lang mga disyerto ng Iran, Iraq, Qatar o Syria ang madadamay. Hindi lang ang mga oil fields ng Saudi Arabia o mga daungan ng United Arab Emirates ang maaaring tamaan. Ang pagsabog na ito ay tatagos hanggang sa mga bansang libo-libong kilometro ang layo. Maririnig ito sa mga palengke ng Pilipinas, sa mga stock market ng Amerika, sa mga daungan ng China at sa mga lansangan ng Europa. Dahil sa panahong ito, mga kabayan, ang gera ay hindi na lamang laban ng mga sundalo. Isa na rin itong labanan ng ekonomiya, enerhiya, impormasyon at impluensya. Kapag nagkagulo sa Gitnang Silangan, babagsak ang supply ng langis sa buong daigdig. Kapag bumagsak ang supply ng langis, maaapektuhan ang bawat pamilyang Pilipino. Mula sa tricycle driver hanggang sa O F W na nasa Saudi. Mula sa naglalako ng isda sa palengke hanggang sa mga negosyanteng umaasa sa imported na kalakal ay walang ligtas. Ang digmaang sinimula ng Hamas na nagsimula bilang isang pagsalakay sa pangalan ng ideolohiya, ngayon ay umabot na sa pinakadelikado, pinaka-crucial at pinakamapaminsalang yugto ng buong alitan. Hindi na ito basta-bastang sagupaan sa mga border, hindi na ito palitan ng putok sa kalye o tagu-taguan sa mga tunnels. Ngayon ito na ay naging larangan ng matinding pagwasak, paghihiganti at desperasyon mula sa magkabilang panig. Ang mga unang bala ng digmaan ay maaaring dala ng paniniwala. Pero ang mga susunod na atake ay dala na ng galit, puot at walang kapantay na pagdurusa. Habang tumatagal ang gera sa Middle East, lalong nagiging marahas ang bawat hakbang. Ang mga target ay hindi na lang mga militar, kundi mga gusali, mga tahanan, mga ospital, mga paaralan. At ang pinakamasakit sa lahat, ang mga sibilyan ang kawawa. Ang bawat araw na lumilipas ay hindi hakbang palayo sa kapayapaan, kundi palapit sa matinding pagkawasak. At sa yugtong ito, mga kapatid, hindi na natin masasabing ito'y simpleng bakbakan sa pagitan ng Israel, Hamas o Iran. Ito na ay isang malawakang krisis na kumakalabit sa mga alyado. Kinikiliti ang galit ng mga makapangyarihang estado tulad ng China, Amerika at iba pang nasa paligid ng apoy. Na kapag lumala pa ito, posibleng ito na ang simula ng ikatlong digmaang pandaigdig. Pero ang tanong, handa ka na ba kung tuluyang sumiklab ang World War Three sa mundo? I-comment mo sa ibaba ang iyong sagot at babasahin natin yan isa-isa. Hanggang dito na lamang po, maraming salamat po sa inyong lahat at mabuhay po kayo.